Beautiful day po sa ating lahat! So ngayong hapon po is magkakaroon tayo ng isang review ng isang sapatos which is napakaganda at napakamura pa. So lalo na sa mga girls, mahilig ba kayo sa boots? And naiisip nyo na kapag boots is mahal. So look no further kasi mabibili na natin ito online. Ito ang Camel High Cut or High Top Casual Boots. So, marami sa atin ang hindi nakakaalam ng brand na ito, which is ang Camel. So, yung Camel is existing na pala since nineteen thirty. Mula nineteen thirties hanggang ngayon, twenty twenty-five, is gumagawa sila ng iba't ibang sapatos. So, may hiking, may pang trail, at may pang casual. So, hindi kasi natin ito alam dahil before wala pang Shopee, wala pang Lazada, and other online platforms na pwede nating pagbilhan ng mga produkto na galing ng ibang bansa. So, ngayon is, i-explain ko sa inyo at ibabahagi ko sa inyo itong sapatos na to. So, I have a couple of camel shoes, but this one is my favorite because mahilig ako sa high top na mga sapatos or boots. So, nung first time ko tong makita online, naghahanap ako ng boots na pang-casual, is nabighani talaga ako. Yes, na-in love ako sa sapatos na to. Kasi napakaganda niyang tingnan. Ayan. So, it looks really big, pero hindi siya mabigat. Napaka-lightweight niya at yung maganda dito is yung cushioning niya sa loob. So, maganda yung cushioning niya, no, sa sole niya at dito sa tongue niya.
So, kapag nung sinuot ko to, naglalakad ako sa mall for like four hours, wala talaga akong naramdamang irritation or sakit sa paa ko kasi napakalambot niya and wala siyang problema kapag sinusuot mo. So, yung shoelace niya, which is, kung titingnan nyo, is napakaganda ng quality. Ayan o. Hindi po ibig sabihin na gawa ng China is yung substandard na, no? Ito talaga makikita nyo, napakaganda ng quality ng shoelace niya at hindi siya nagbubuhol-buhol. So, ngayon naman po kasi yung mga kagamitan natin na halos galing China is hindi na siya substandard do. Of high quality na rin siya. So, I think they are also catering to people who are after of high quality material. So, isa pa po sa maganda dito is yung may sabitan siya, yung shoelace niya dito, o may dalawang ganito na pwede nyong isabit kung gusto nyong napaka-close ng shoes. Kung kayo naman ay naiinitan, so pwedeng dito lang sa kanyang baba. Ayan o. Pwede nyong itay dito lang. So, ganito kapag pumupunta kayo ng mall, so yung gagala lang kayo, may gig kayo, so pwedeng dito lang. Ayan. So, kung gusto nyong mas secure naman, pwede nyong itali ng paganito. At kung nag-hike kayo, so punta kayo ng mga bundok, ganon. Punta kayo ng camping. Ayan o. So, napaka-secure ng inyong paa. And napaka-comfortable. So, ganito yung itsura niya kapag naka-lace up. Ayan. So, ang ganda, diba? Ayan. So, itetry ko to mamaya. Susuotin ko para makita nyo kung bakit na-in love ako sa sapatos na to. Punta naman tayo sa materials niya. Ito po dito, and yung part di-, dito sa likod at yung dito sa part na to is gawang suede po siya material. So, yung suede material po is a kind of leather which is softer and then hindi po siya mabigat. Yan. So, yung, ah, mga leather shoes kasi is mabibigat, diba? So, may boots din tayo na gawang leather. So, ito is mix na siya and mostly gawa siya ng suede. So, yung suede is gawa sa pigskin, ah, sa mga goat, ganon. And then, itong material na gamit niya dito is mesh. So, kaya siya hindi mainit sa paa kasi breathable to dito. Yung sapatos na to is hindi waterproof. So, ah, next time, may isa din akong boots na camel which is waterproof. So, ipapakita ko yon in another vlog. So, dito naman po sa likod niya, yan, nakasulat dito yung brand niya.
So, kung familiar po kayo sa mga brands na Merrell, Decathlon, yung mga ganun po is naka-engrave din po yun sa sapatos yung pangalan niya. So, same dito sa Camel. And meron din dito siyang logo nila ito. So, yung sole naman niya, yan o. So, it's thick. And kahit thick ito is hindi talaga siya mabigat. So, yung boots nito is pwede din for trail run. Yan. So, it's because of its cock grip na technology. So, sa part na to, dito may nakalagay na cock grip. Yan. So, yung cock grip nila is for trailing. Pwede siyang pang running. Pwede din po siyang pang hiking. Yan. Punta tayo sa sole. Ang ganda. Para siyang yung mamahalin ng mga sapatos na pang outdoors. So, kung titingnan nyo, so yung cock grip technology po niya is non-slip and wear resistant. So, shock absorbing din po siya. And then, kung makikita nyo rin po dito sa sole niya is it's like meticulously made talaga siya for trail. Yan o. So, nung sinusuot ko to, di ba po, kapag pupunta tayo sa mall is napakakinis ng sahig. All tiles. So, nung ginamit ko to is hindi talaga siya madulas. So, yung ating boots ay may tatlong color na available sa shop nila, which is yung gray. Ito po yung beige niya and yung black. So, nagulat lang ako sa beige nila kasi para na siyang white. So, yung color niya is parang dirty white. So, malapit sa dirty white yung beige na pagka-color niya. So, perfecto sa kahit na anong isuot ninyo. But, hindi ko lang siya nire-recommend pag sinusuot nyo uh, outside, which is uh, raining or kauulan lang kasi uh, madudumihan talaga siya. So, ito is meron na siyang dumi dahil nagamit ko ito ng minsan na umulan. So, yan. And then, may panglalaki din ito which is ang gandang tignan. Yung color niya is green yata. Uh, mix of green and black. So, napakaganda. And then, tip lang po, kapag bumibili po kayo ng boots, lalo na ng boots or ng shoes from Camel, and yung purpose niyo po talaga is for walking, hiking, or running, or gagala kayo ng matagal, is uh, mag-order kayo ng one size up. Uh, every order ko po ng shoes from them is one size up talaga para po makagamit ako ng makapal na medyas and then hindi po talaga tatama yung toe ko dito sa toe box niya. And for more comfy walking. So, yung Camel brand po is na may marami po silang produkto, no? From shoes, meron din po silang sandals, meron silang for hiking, for running, and meron din po silang for outdoor uh, trailing, mountaineering, meron din po sila. Meron din po silang bags, caps, and jackets. And Uh, wag lang po talaga nating i-discount yung Camel, no, kahit na galing siya ng China kasi tried and tested ko na po ito. So, kung noon is kagaya nyo ako na nahihirapan na bumili ng shoes dahil yung gusto nyo is may quality pero mahal, uh, punta kayo dun sa shop ng Camel, no? Kasi napakaraming mapagpipilian, which is budget friendly. So, yung prices nila ranges from uh, one to one five and higher. So, may uh, mga sapatos din silang mahal, like four K, three K, five K, no? So, depende yun sa design or sa purpose ng paggagamitan ninyo ng shoes. So, itong boots pala is nabili ko ng one thousand three hundred. So, yung original price po niya is nasa around two K or two K plus ito. But, nung nag-sale, so, naging one three na lang siya. And tip lang din po, no, kapag bibili kayo sa Camel is, i-timing nyo po na Shopee sale or payday sale. Kasi napakalaking discounts ng ibinibigay nila. thirty percent, twenty percent, and even up to sixty percent. So, yung boots pala natin is meron siyang low cut na version nito, which is binili ko rin from the same shop. So, abangan nyo po yung vlog ko dyan. So, para po may idea kayo, no, na hindi na kayo nahihirapan na mag-isip or nahihirapan kayo kasi yung budget nyo is tight talaga. So, talagang masasabi ko na it's a really good purchase and brand itong camel shoes. So, it's with quality na, high quality, durable, and budget friendly. So, sana po is nakatulong yung video na ito sa inyo. Please click like and subscribe, and see you on my next vlog. Bye!